Ang magandang dalaga na si Katie ay nagpaalam sa kanyang ina na magpapahinga muna siya ng isang taon bago pumasok sa kolehiyo. Giit niya ay kailangan muna niyang pag-isipan kung ano talaga ang kukunin niyang kurso. Kinabukasan, kinausap ng guidance counselor si Katie tungkol sa plano nitong hindi muna magkolehiyo. Iminungkahi niya na magsulat si Katie ng isang journal o blog upang masuri niya ang sarili at magkaroon siya ng kalinawan. Sa isip ni Katie ay hindi yun makatutulong, ngunit gayon paman, sinimulan niyang mag-blog. Sa kanyang blog, inihayag ni Katie ang isang sikreto, ang dahilan kung bakit gusto niyang magpahinga ng isang taon. At ang dahilan ay para makapaglaan siya ng mas maraming oras kasama ang nakakatanda niyang kapitbahay na si Dan. Si Dan ay may kasintahan habang si Katie naman ay may boyfriend, at alam nilang dalawa iyon. Ginugugol nila ang kanilang mga araw sa panunood lamang ng mga pelikula at pagroromansa. Nagtuturo si Dan ng film studies sa isang pampublikong paaralan, at isang gabi, sinabi niya kay Katie na lilipat siya ng bahay malapit sa paaralan. Nagalit si Katie dahil lalayo na ito sa kanya, ngunit tiniyak sa kanya ni Dan na magkikita pa rin sila. Kinabukasan, sinabi ni Katie sa kanyang ina na nagsimula na siyang mag-blog, ngunit hindi niya ibinunyag ang website para walang makaalam sa kanyang mga lihim. Dumating ang boyfriend ng kanyang ina na si Mark, at tinanong si Katie kung buong araw na naman ba itong manunood ng T V. Giit ng dalaga ay maghahanap siya ng trabahong malaki ang sahod. Sinabi sa kanya ni Mark na mahirap makahanap ngayon, ngunit giit ng determinadong dalaga ay huwag siyang maliitin. Ginugol ni Katie ang buong araw sa paghahanap ng trabaho hanggang sa mapunta siya sa bookshop ng isang matandang lalaki na nagngangalang Glenn. Dahil sa pagiging masigasig nito ay agad siyang kinuha ng matanda. Humanga ang ina ni Katie dahil nakuha kaagad nito ang trabaho, ngunit nagdududa si Mark at sinabing marahil ay tinanggap siya ng matandang lalaki dahil may iba itong motibo. Dahil sa inis ay tumungo si Katie sa kanyang silid at nagsimulang mag-blog. Ilang sandali pa ay pumasok ang kanyang nobyo na si Rory at agad silang nagsibakan. Kinabukasan, pumunta si Katie sa bahay ni Dan, ngunit umalis na ito nang walang paalam. Para makita siya ay kailangan ni Katie ng kotse, kaya pumunta siya sa kanyang ama na si Doug, at hiniling rito na tuparin ang kanyang pangakong bibilhan siya ng kotse pagkatapos ng graduation. Sagot naman ni Doug ay hindi tinupad ni Katie ang kanyang pangako na mananatili siya na isang inosenteng anghel, ibang-iba sa kung ano siya ngayon. Pag-uwi ay nakatanggap si Katie ng voice message mula sa isang nagngangalang Joel na minsang nag-tutor sa kanya sa math. Tinanong ng lalaki kung maaari ba siyang makipagkita sa kanya, ngunit hindi ito pinansin ni Katie. Dumating ang rich kid niyang best friend na si Jade mula sa bakasyon, at ginugol ng dalawa ang kanilang buong araw sa paninigarilyo sa sementeryo at sa pagparty magdamag. Tinignan ni Katie ang kanyang blog na mayroon na ngayong mahigit fourteen thousand visitors, at masaya siya dahil marami ang nagkaka-interes sa kanyang kwento. Isang araw ay sinabihan siya ng kanyang ina na kailangan niyang ihinto ang trabaho sa bookstore. Pina-background check pala ni Mark si Glenn at nalaman niya na ang amo ni Katie ay isang sex offender. Para hindi masaktan ang damdamin ng matanda ay tinawag siya ni Katie at nagsinungaling ito na may nakuha siyang trabaho sa isang law firm. Dahil walang dan, walang sasakyan, at walang trabaho, ay labis na nalungkot si Katie. Hanggang isang araw,